Unsa ka ba? Unsa ka nga team? Boy, team boy ko, team boy, team boy. Team boy. Yeah, boy, team boy, boy. Ima, ima te, ima te. Team girl, ima, girl syempre. team girl. Ima, ima sa pia. Team girl. Girl Japan. Girl? Ah, ima, ima. Team girl. Girl, boy. Nagahan na girl, boy. Ano Boy, girl. Boy or girl? Boy. Boy, ala, oh, oh, team boy. Girl. Ima, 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 Jin. Team boy, syempre. Team boy, oh, nakablow na si Ika Jin, oh. Ganay, ganay, ganay. Guys, papa. Team boy o girl? Tinggil. Tinggil? Ah, guy, team girl na yun. Tinggilan. Ano sa'yo mga, team boy o girl? Girl. Girl gina yun. Atay, nakati kita dito yun. Ano sa'yo mga, Dave? Team boy o girl? Boy. Ah, team boy yun? Ah, ikaw. Ano sa'yo mga, mga tita? Babae o lalaki? Lalaki. Lalaki? Lalaki. team boy.

Amreba necessary yan si Marbie. Hala pink lagi na. Hala. Babae. Hal. Babae. bye sabi niya, team boy, kayo. 'Yon oh. So karon, okay na siya. Nakita na ng mga result. It's a girl! La, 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 la. Oh? Ipakita na to. Ipakita. Ipakita sa camera. Oh, it's a girl. Yun, know? o. Nain na nga. Nain na nga pilde. Nain na nga pilde kay nagsugalay sila, Griban. Ako mama, huwag akong bayaw. <laughs> oh, team girl. Team girl. Kung sa, kung may story ni mo nga uh, girl ang imong anak. Kasi okay lang. Ay, dili isa dapat okay, dapat okay na okay. Okay naman good. Yeah. Yeah. Mm, okay. oh, ay sige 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 bita bita oh. so okay kaya po nga ni bisagun sa ang gender welcome siya sa family nanay nanay ka kwan si Sophia ah grabe ang daugan o Latiguman sa Latiguman. Oh, Latiguman <laughs> sa. So, thank you, thank you kay Lahuman Ragyad. So, wala well, yung blimas ko Bisag lalaki or babae. Basta may lang panlawas. So, it's go a girl. Go. Okay na okay. Mangita pa ta lalaki para maparis ni. Balag na si Ikadusi. Padayon lang yung punta. <laughs> Mami <Mommy> Marvie. Hello. <laughs> so uwi uh, no? na ang hinahanap nag food trip hello mga po ang manuming pangligo no karon nami naabot Ayan, kapwi kayo. Thank you very much. Managyud So, baji-baji akong manak. It's a girl. Liwat yang mama. <laughs> so, like, dagda sa takay. Okay na kayo. Hinihinay ng nasol. Ba'to mga problema. Okay na tong eskwila. Natahi blessing og another chapter na po sa journey. Tarang inahan ni Sky Olivia. Sky Olivia. Muna inahan ni Sky Olivia. So, mula to guys. Naka-uli. Update na may matog na ko. Bye.